So ayun, finally natapos na rin ang My Passive Income series natin. At ngayon, pwede na ulit tayo magsimula ng poll para sa next in-depth content natin. Para sa mga bago pa lang dito sa page, ang kalakaran kasi dito, eh once or twice a month lang ako gumagawa ng in-depth content o yung mga content na pinaglalaanan ko ng mahabang panahon sa research. Hindi yan gaya ng mga nasa reels ko na mabilisan lang at kinocompress ko yung thoughts ko sa loob ng 90 seconds lang. Ang mga in-depth contents ko ay mga contents na inaasahan kong pang matagalan talaga, kaya sinisiksik ko ang mga ito hanggat maaari ng lessons at ine-effortan ko ng research at editing. Pero dahil nga matagal bago ito masundan, tinitiyak kong ipaprioritize ko dito yung talagang gusto ng karamihan. Kaya naman ang gawa ko ay nagpapapoll muna ako. Pero kadalasan, limited lang sa 4 options sa pinagbobotohan. This time, medyo babaguhin natin ang poll. Yo, what's up peeps? This is Gharawi, ang unang Pilipino na may ganyang pangalan. In the next few days, ilalapag ko lahat ng teaser ng ating mga in-depth contents ng magkakahiwalay na araw. At yung may pinakamaraming likes and reacts, yun ang ipaprioritize kong isulat. Nagmula yan sa mga most requested topics at mga bagay na nakuha ang interes ko. Pero may mga tatanggalin muna ako dito sa list. Pero bago ko i-share kung ano yung mga tatanggalin ko, gaya ng ating nakagawian, dahil random thought video ito, magsha-shout rap muna ulit tayo.
Yo, batch 4, shout out ulit tayo. Shout out Jacob Tolentino, Rio Sansabibo, Uban Sansolis, Pionero Mark, Andrew D. Jr., Joshua Ledesma, Quinto Presley, Feliciano, Gabriel Zek, Daniel Renz, Ignacio, Pablo Brino, Mr. Psycho, Jonathan Sinfuego Aguila, Ernesto De Lima, Steven Evangelista, Michael Ray Alfaro, August June, June Villanueva, Asteris, John Gilboy, Aris Badio Coyoca, Jay Mendoza, Listo Marquesa, AJ Roa, Brixton Roja, Yeroy Culera, Francis Isla, Evo Miles, J. Longaza, Irene Rivera, Mark Gilbert Cuadra, Raniel Diniega, J. Barundia, Nico Lin, John Leo Desio Reyes, Denver Perez, John El Relativo, Vern Brothers, Ken Z. Alvarez, Ken Bazar, Rita Vales, Veronica Rosales, Jason Canto, Bakian, Nieva Arginel Reyes, Edward Paulis, Flynn Alex Escalona Riado, J.R. Wales, Jerry Castro Lojo Paperesio. Sa mga hindi nabanggit, maghintay lang kayo sa susunod ulit. May batch 5 pa to.
So ayun, out muna itong NLP Part 2 kasi habang inaaral ko ito, na-realize ko na yung iba pang type ng NLP ay hindi kasing interesting na itong anchoring. Honestly, na-bored ako dito. Isa ito talaga sa problema sa akin kaya hirap akong palaguin ng page ko. Kasi kahit mataas ang views ng isang content ko, basta na-bored na ako sa topic na yon, iniiwan ko muna. Hindi gaya ng ibang content creator kung saan sila pumatok, paulit-ulit lang nilang ginagawa yung content na yon. However, may sinuggest si Chichester at yung iba pang nakafollow dito na libro na na-caught ang interest ko. Ito ay ang 48 Laws of Power by Robert Greene. Sa tingin ko mas mapapakinabangan nyo ito kaysa dyan sa NLP. I'm considering to share my thoughts on each one of these, pero I need more time. Meanwhile, out na muna ito sa listahan. At ito naman, decided na akong totally i-cancel ng continuation nito. Sapat na yun nabigyan ko kayo ng clue kung paano pag-aralan ito. Sobrang dami pa rin ng masasamang tao sa mundo. Hindi talaga worth mag-share ng tungkol dito. Itong How to Destroy an Influencer or How to Destroy Me, may mga secret sana akong i-share dito.
Kung paano mapapatahimik o totally mabubura sa social media ang isang influencer o content creator. Pero bago ko pa man masimulang isulat ito, eh nag-evolve na naman ang algorithm. Hindi na umuubra yung mga nalaman kong hacks. May mga nakita akong gumawa nito lately pero wala nang effect. In short, wala nang kwenta ang content na ito ngayon. Next, itong UV Spotlight. Plan ko sanang mag-interview dito ng underrated content creators o vloggers na worth i-follow. Pero I just realized na I'm not popular enough to give them a spotlight. Nag-experiment ako lately na mag-shoutout ako ng mga content creators pero wala halos na itulong sa kanila. Siguro need ko muna magpalaki ng page or channel ko para talagang pag nag-shoutout ako, eh maging sulit sa isang content creator. For the meantime, hold muna ito. Ito din, hold muna kasi kulang pa yung data natin sa experiment kong ito. Waiting pa ako na maka at least 1,000 na tao muna ang magko-comment sa video ko na ito bago ko malaman ang result. And lastly, itong Project 1M na inspired by Chichester. Ito ang magiging pinakamalupit na content ko na pakikinabangan nyo at posibleng pakinabangan pa rin ng mga susunod na generation kahit dumating na ang time na huminto na ako sa pagko-content. Hindi ito kasama sa pagbobotohan kasi nakasalalay ito sa progress ng page ko. Kusa ko itong ilalabas sa tamang panahon. I-announce ko ang buong plan na inilatag ko as soon as mapolish ko na itong idea ko. May idea kasi akong ilang years ko nang pinag-iisipan kung paano ko i-execute. Unti-unting nagkaroon ng linaw dahil dito sa Project 1M ni Chichester. Malalaman nyo rin lahat yan soon. Baka isang araw bisitahin ko rin personally si Chichester para makahingi rin ako ng suggestion dito sa plano ko na to. So ayun, itong mga natira lang ang pagbobotohan nyo. Hintayin nyo na lang in the next few days ang mga teasers. Yan lang muna sa ngayon. Adios.